Xiaomi Redmi 12, bagong budget phone ni Redmi, bakit kaya ang mahal? Hey guys, hindi ko maintindihan si Redmi kung bakit yata imbis na mag-upgrade at magmura yung mga smartphone nila, eh mas lalo pa yata nagmamahal, pero hindi naman nababago ang specs. Quick comparison lang itong bagong Redmi 12 at itong Redmi 10 last last year pa. Sa display meron silang IPS LCD display, 90 Hz sa refresh rate, at 1080p resolution sa may display. Same pa rin sila na meron G88 na processor, same pa rin na meron 50 megapixel na main camera at 8 megapixel na front selfie camera. Even sa may charger, same pa rin sila na meron 18 watts at 5000 mAh sa battery. Siyempre literal na design lang yung nabago sa kanya. Actually pati si Xiaomi Redmi 9 na 2020 pa nilabas, still ito pa rin ang specs ng bagong Redmi 12 ngayon. Hindi ko alam guys, nagmamala Vivo yata si Redmi ngayon. Dahil halos same specs lang Vivo Y27 at itong Redmi 12 ngayon na meron pareho 9000 na SRP. Pero syempre lamang pa rin naman si Redmi sa may display saka sa may storage. Pero sa may processor at camera, same lang sila ni Vivo na meron G85 nga saka G88 na processor. Ang nakakatuwang part pa dito, mas lamang pa si Vivo pagdating sa may charger dahil naka 44 watts siya. Habang lintik na 18 watts pa rin guys si Redmi. Ito yung sample ng charging speed ng 18 watts si Redmi, magto 2 hours na itong naka-charge. 0% siya nag-start at 70% pa lang ngayon. Napakatagal guys. Charger lang na 18 watts at case ang kasama sa may package. Wala siyang earphone na kasama. Sa may display naman niya is meron siyang 6.79 inches. Ito lang ang may nag-upgrade guys ng Redmi 12 sa mga sinundan niya. Dahil mga naka 6.5 inches lang sila. Pero super minimal lang naman to. Sa camera wala naman ako masasabi dito. Satisfied naman ako sa quality niya. Malinaw naman siya sa mga shots na nakuha ko dito. Sa video ito naman yung sample ng Redmi 12, itong 1080p saka 30 fps na video niya. Ito naman yung sample pagka naglalakad. Maalog siya guys, dahil wala nga siyang stabilization sa may camera. Itong design ng Redmi 12 ngayon is kahawig siya ng Poco F5 sa may forma ng camera. At maraming phone ngayon na uso ang ganitong design, alam niyo naman kung saan na ginaya to. Helio G88 nga itong processor niya, na same na naman ng G85 sa may gaming, like dito sa may Mobile Legends. Supported itong Redmi 12 ng Ultra Graphics, saka ng high na refresh rate. Kung ito lang ang madalas mo laruin, okay naman siya. Ang kaso lang nakakaisang game pa lang ako, medyo mahina siya agad. Tapos isa pang kulang sa may Redmi 12 ngayon is naka single speaker lang siya. Buti pa yung Redmi 10 guys, naka dual speaker na.
The moon impartially sheds her grace on every corner of the forest. Killing!
Launch attack! The way of the arrow. Swift, silent, and decisive. Enemy has been slain. Mega kill! Trespassers will not be tolerated. Double kill!
Sa Call of Duty Mobile naman naka-medium ng graphics to at high na refresh rate. Medyo nakakaramdam ako ng konting frame drop sa kanya na dapat wala naman. Dahil mababa lang naman yung kanyang graphics dito saka naka-multiplayer lang naman tayo. Pero may lag na siya agad. Yan yung sample niya at downloaded lahat ng resources niya dyan.
Lost the lead. Capturing Bravo. UAV online. We captured B. We're capturing Alpha. Losing Charlie. We captured A. Tied for the lead.
Isang issue ko lang dito sa may bagong Redmi 12 ngayon, habang ginagamit ko siya, is hindi ko ramdam yung pagiging 9 sa refresh rate niya. Dahil medyo malag dito siya guys kahit sa mga home screen lang niya, hindi ko siya nararamdaman na ganun ka-smooth. Nakakaramdam ako ng konting mga sabit sa kanya habang nag-scroll dito sa mga settings lang niya na dapat wala naman. Hindi ko to first time guys na ma-experience, even sa may Redmi 10 dati, ganyan din yung UI ni Redmi. Hindi siya smooth talagang gamitin. Maybe may bug talaga to sa mga software, at sana mapix sa mga susunod na software update. Well, ang tanong guys, marerecommend ko ba ang Redmi 12 ngayon para sa mga balak bumili nito? Well, para sa akin isang malaking no. Dahil para sa may 8,000 na SRP niya sa may 8128 na version at 9,000 naman para sa may 8256 na version. Makakabili ka ng Tecno Pova 5 at Infinix Note 30 sa halagang 8,000 din sa may parehong version na 8128. Pero mas mabilis yung charger at mas malakas yung processor na naka G99 nga, compare mo naman sa G88 lang. Lalo naman sa may 9,000 na SRP, makakabili ka na Narzo 50 Pro 5G dyan at ang Tecno Camon 20 Pro 4G. Na overall mas magandang specs compare sa may bagong Redmi 12 na yan. Sad to say guys, itong specs ng Redmi 12 ngayon, halos ito lang specs ng Pova Neo 3 na meron G85 din na processor, pero 63 lang yung SRP. Tapos saka 7,000 pa yung kanyang battery. Pinakamaganda rito guys, hintayin na lang natin ito mag-sale. Katulad ng Redmi 12C na meron 5.5 na SRP, pero ngayon is nasa around 3.5 na lang. Kung 9,000 ang budget mo sa isang smartphone, try mo ang dalawang smartphone na to. Baka isa dito ang hinahanap mo. Nasa first comment yung link. Thanks for watching.